Hi guys, good evening. Good evening po. Palitan ko po muna ang aking sapin. Ilang taon na pong hindi napapalitan. Ngayon lang din po. Ay, matutulog na sana ako. Kaso lang, naisip ko ang higaan ko amoy spanky na. Kaya ito, papalitan ko na siya. Good evening and good night, hoy. Tingnan mo nga si Spanky, oh, andito na, oh. Di pa ako tapos, wait lang. Kita mo, oh. Excuse me, thank you. Di pa nga ako tapos, eh. Makit na. Kasasabi ko lang na ano eh. Gusto ko na sanang matulog, kaso lang, ang higaan ko, naamoy ko, amoy spanky na. Kaya pinalitan ko na. Hi, Tolo. Ay, talaga umalis ni Pangki, oh. Diyan ka lang? Ha? Diyan ka lang? Mata mo. Ikaw, Tulo. Dito ka. Dito ka. Astilan. <laughs> Ay, naghayan. Ano ko? Sorry. <laughs> Diyan kayo, ha? Ay, kainit pa rin kahit gabi. Pawis pa rin. Good night po. Good night, Zorro. Good night. Good night, baby. <laughs> <laughs> Ang sweet naman ni Zorro. Oh, Spanky, good night na. Hoy. Ay, shush. <laughs> Uy, good night na. Good night na. Sus naman, ano, bababay ka? Hmm? Bababay ka? Good night, baby. <laughs> Good night po. Like and subscribe po at follow na rin po. Maraming salamat po. Good night. Dalawa kong alaga. Antok na, oh. Diyos, antok na. Antok na. Ano oras na? Pati ang nanay antok na rin dahil mag-alas 11 na rin pala. Good night.